Morning! <laughs>
Morning, guys.
Morning, guys. Morning face. <laughs> Morning face.
I'm Joey Villegas and I'm working at the
Tingnan niyo yung aking hair. Ginamit ko yung curl, curl formers. Yan. First time ko siyang ginamit. In-order ko sa Shopee. fifty-five pesos lang. Let's see if it works. Hindi pa ako natutulog. five A M na. Ay, four fifty-six pa. Kailangan maagang gumising kasi mag-work si Kenneth. Uh, nagpa-vlog na ako ulit. I mean, magpa-vlog na ako ulit. Kasi wala lang. Feel ko na mag-vlog. <sighs> Okay. So, anong gagawin natin ngayon? Linisin ko itong mga kalat dito para makakain kami ni Kenneth mamaya. Tapos, pag alis niya, doon ako kakain ng breakfast. I mean, no. Doon na ako mag... Ayan. Let's turn on the lights para maganda naman ang quality ng vlog, diba? Ito yung ginamit ko kanina nung I was trying to sleep when I was lying down sa bed kasi medyo nahihirapan ako matulog. <laughs> Meron pa kasi dito, oh, sa taas. Kaya medyo nahirapan ako matulog. So yeah, ginamit ko to, yung shower cap kanina, and medyo masakit na yung dito ko kasi medyo masikip siya. Kaya, ayun. So ngayon, ligpitin ko muna itong aming table and uh, maghahanda ako ng agahan namin ni Kenneth, diba? Para bongga. Hi guys! Kamusta kayo? I miss you all so much. <sighs> Hininaan ko yung aircon pero ngayon medyo mainit na. Lagay natin siya sa sixteen. <sighs> Namiss ko mag-vlog. <laughs> Wala lang. Matagal na kasi akong hindi nag-vlog. Hindi nag-vlog. Um, yung last vlog ko yata, I think first week of April pa yun. So yun. Tapos nag-vlog ako nung anniversary namin pero hindi masyadong, <sighs> ewan ko ba, hindi klaro yung vlog kasi, ewan ko. Ewan ko lang anong meron sa akin. May dumi ang aking lens. <sighs> Wait lang. Is that better? Is that better? I hope that's better. Napipimples na naman ako, guys. Oh, see? Nagkakaroon na naman ako ng pimples. I don't know kung dahil ba malapit na ang time of the month, pero malalaki sila. Ngayon, medyo hinog na sila. <laughs> See, one, two, three, four.
Anyway, that's life. Nagkakapimples talaga tayo. Then, I will make the bed that I did not sleep on. Humiga lang ako dito. Sinabi ko nung last vlog na nag-brown out tapos hindi ko to na-charge. So, hindi ko to na-charge kaya wala akong light. So, nagkandila lang ako. Buti na lang binigyan ako ng kandila nung mama ni Kenneth. So, na-check natin. Gumagana pa ba siya? Oh, hindi na siya gumagana. Parang sira na siya, guys. Yung light nitong emergency light. Yung gumagana na lang is yung fan. Actually, yung plano namin ni Kenneth ngayon is sasama sana ako sa kanya kasi mall duty siya dun sa S M. So, sasama sana ako kasi gusto kong mag-grocery tapos gusto ko ring maglibot-libot sa S M. Tapos may babayaran din ako sa L B C kasi may in-order ako online. <sighs> Tapos, yung nangyari <laughs> is hindi ako nakatulog. So, um, gusto ko matulog muna bago ako pumunta ng S M. Um, ang pangit ng dating ng buhok ko. Pero anyway, tignan natin mamaya kung maganda siya. And then, so yun, sabi ni Kenneth, dadaanan na lang niya ako dito sa bahay mamaya kapag tapos na siyang mag-work. Tapos sabay kami dun sa S M. Kasi ano lang siya ngayon, hanggang three thirty p m lang siya. So, okay na rin yun. At least makatulog ako. So, hindi talaga ako makatulog, you guys. I tried my best. Hanggang sa parang nag alas tres na, tapos nagutom na ako. Yun. Anyway, magwa-wifey duties muna ako and I'll be right back. Really quick though, actually kahapon, I mean kagabi, <sighs> inano ko pa yung aking makeup bag, like, niready ko siya kasi I was really thinking na sasama ko ngayon kay Kenneth sa kanyang morning. No, sama ko sa kanyang, sama ko sa kanya ngayon morning, akala ko. Pero hindi pala. So, walang use ang aking pag-ready ng aking makeup bag kasi dito lang din naman pala ako magme-makeup. Tapos, dinala ko pa ite yung aking false lashes na container kasi just in case, tipo, tipo, type ko mag false lashes. Balik ka dyan sa vanity. Ma mamaya ko na ibabalik. Yon, yun lang sasabihin ko. <laughs> Sige. Wifey duties!
I've been getting a lot of complaints na ang haba daw ng aking mga videos. Pero meron din ako na-receive na mga comments na super gusto nila yung aking mga long videos. So, ano na. Anyway, maghanap tayo ng maluluto na madalian lang, no? Yung aking ginawa na fried rice, yung pangmadalian lang na fried rice. So, ngayon, hanap tayo ng pangmadalian na <laughs> maluluto, which is delata. Ang dami naming delata. Puno ang tindahan. Tapos ito pa, doon merong mga junk food. Pero hindi na ako kumakain masyado ng junk food. Siguro corned beef na lang. Ito yung gusto ni Kenneth, yung... Ay, wala pala sa frame. Ito yung gusto ni Kenneth na corned beef, yung Holiday. Wala ako nakita nung Delimondo doon sa S M. But yeah, ito yung mga akin, mga tuna. <laughs> So, lulutuan ko na lang siya nitong corned beef.
At Maynila bilang sa mga hotels ng nasabing lungsod.
Pinutol, ay, wait lang. Ang ingay! Pinutol ko na pala yung aking kuko kasi medyo na-break siya nung nagpunta kami sa dagat. Nagpunta kami sa dagat last, last weekend. Ew. Last, last weekend, pero hindi ako nag-vlog kasi nahiya ako. <laughs> Anyway, kasama namin yung mga um, co-office mates ni Kenneth. Tapos yon, pinutol ko na yung aking kuko. Ayan. <laughs> Para nang ano yung aking kamay. Hindi na siya maganda tignan. Para na siyang hotdog, jumbo hotdog, ganon. Pero, yeah. Tapos kinulayan ko siya. Itong color na to is O M G na wasabi. Gusto ko magpaputol ng short hair.
Ng Torre de Manila na ng monumento ni Rizal sa Luneta Park.
Parang ganyan ka short.
Ito ay matapos ibasura ng Korte Suprema ang petisyon na nagpapatigil sa konstruksyon nito.
Kaya lang, parang hindi bagay sa akin kasi ang laki-laki ng face ko, guys. I will go on a diet na talaga.
Sa bottom nine six, dinismiss ng S C ang kaso at pinawalang bisa ang temporary restraining order na ibinaba noong Hunyo twenty fifteen na nagpatigil sa konstruksyon.
<laughs> Would you believe na magda-diet na ako? Gumagamit ako ng pampa-white ng tea. I don't know kung gumana na siya.
Ayon sa Korte Suprema, walang batas na nagbabawal sa konstruksyon ng Torre de Manila sa lugar na pinatatayo nito.
Second day ko pa lang. I mean, today, since bagong day na, third day. I don't know kung gumana na siya. Parang, we'll see.
Hindi naman pinakinggan ng S C ang argumento ng Knights of Rizal na nila
But yeah. Hi guys, pasensya na kung madilim kasi pinatay ko yung mga ilaw kasi matutulog ako. Umalis si Kenneth! Actually, andun, andun, andun pa siya sa labas pero paalis na siya.
Ah, I feel sleepy na. Bakit ganon? <laughs> Alas sais kinse na and ngayon lang ako sleepy. Mm, matutulog ako. I feel sleepy.
Ay, pasensya na sa pangit na quality. Uh, meron lang pahabol na shout out. Hi, Ace Marcelo the second. Um, birthday niya daw sa April twenty-eight. And gusto ko lang magpahabol na shoutout kasi nabasa ko yung comment niya. Happy birthday! Yun lang.
Hey guys! Pasensya na may music. Okay lang ba? Royalty free naman itong music na ito. Pahinaan na lang natin ng konti. Ayan. So, tapos na ako maligo. I'm alive, alert, awake, enthusiastic. <laughs> um, tapos na ako maligo and I feel refreshed kasi nakatulog ako. I think I slept from around six thirty or seven until two P M Mangga. Para lang ako nag-graveyard shift. So, nakabihis na ako. I'm just gonna wear this really simple ensemble. Ayan. <laughs> Very simple lang. Yung bottoms, parang thick siya na leggings. Parang jeggings, ganun. Pero hindi talaga sa jeggings. Parang thick na leggings lang. Um, from S M Department Store. S M one Plus. And then this one, gift ng ate ko sa akin. Meron siyang zipper sa likod. I don't know if you can see. Yeah, basta gift niya to sa akin nung Pasko yata. Surplus shop niya yata to nabili. Yan. Alam niyo ba, medyo ano pa to noon, maluwag, especially dito sa arms. Tapos tingnan niyo ngayon, medyo masikip na, magda-diet na talaga ako. <laughs> Ever since I lived in this house, I gained so much weight. So much. You cannot, you would not believe how much weight I gained. I need to put you somewhere here para makita niyo ako. Kasi mag, itatry natin yung curl formers. Ah, perfect. Okay. Medyo tagilid nga lang, but whatever. Hindi pa ako nag-perfume. Gagamitin ko itong ano, Davidoff Cool Water. Actually, this is a liquid powder. Pero mabango siya. So, gagamitin ko siya today as my perfume. Matagal ko na itong hindi nagagamit. <laughs> Kaya, ayan. Parang hindi na siya lumalabas. Yan. That's what we want. Diba? Mm, bango. Smells so fresh. Okay, so right now, itatry naman natin yung curl formers. Tignan natin kung mag-work talaga siya. Nilagay ko ulit itong shower cap kasi naligo ako. Sayang naman, baka mabasa. Alam niyo, mas um, comfortable siya itulog kapag ganito lang. Like, hindi mo siya i-wrap around your head. So, itong top layer, nilagyan ko siya ng clamp.
Kasi super nakakairita siya sa face. Kasi ganyan siya sa face. Ay, nakakairita. Kaya kinlamp ko siya. Ay, sarap. Okay. Ay, siguro dapat mamaya ko na ito tinanggal sa clamp. Okay, balik ka muna dito. Unahin muna natin yung nasa, ano, nasa ibaba para mas bongga. Ayan. So, start tayo dito. Start tayo sa likod siguro. Ayan. Ipupull mo lang siya. Back! <laughs> Kulot na kulot talaga siya. Oh. Ganyan yung kulot niya. Oh. Tignan natin kung maganda. Kasi doon mo naman talaga ma-appreciate kapag um, it all comes together, di ba? Ooh, that's really pretty. Andiyan na si Kenneth. Ayan. Finally, paalis na kami. Kanina pa sana kami aalis, pero si Kenneth, sumali siya sa Bang Bang! Uy, ano nga, apil man ka, ano? Uy. Kakainis. Kaya ayan, nakapag-makeup na lang tuloy ako. Mga ginamit ko sa face ko are cream products. Um, nag-concealer lang ako, yung L A Girl Pro Concealer. And then, dito lang yung sinet ko sa under eyes, yung Nichido Final Powder ginamit ko. And then, cream blush, tsaka, hindi ko alam yung brand kasi bigay lang yun ng tita ko. Tapos, hindi siya masyadong known na brand. Um, first time ko makasakay sa aming new car. <laughs> We only got this two days ago. Oh, ayan! Meron siyang natural daylight para mas makita niyo. And then, yung ano din, ColourPop na highlighter and Lunch Money, cream product pa rin. And then, nakapagkilay pa ako. Ginamit ko yung Fashion twenty-one Duo Eye Enhancer in Blonde. Tapos yung Daiso na pang waterproof, yung nasa nail polish na brow gel. Super stiff ng aking brows. And then, wala pa akong lip product. Lip balm pa lang. Nagdala ako ng lipstick. Ito, yung E B L T D liquid lipstick. Parang, parang mas gusto kong walang lipstick.
We'll see. Ito na yung resulta ng kulot-kulot. Nilagyan ko siya nung ano, L'Oreal na Mythic Oil. Kaya mas okay siya tignan. Pero mas maganda to kapag lumuwag-luwag na siya. Ang bango-bango naman ng kotse! Pinabango ng masyado ni Kenneth. Alam niyo, since we got this um, car, parang everyday na siya nililinisan. <laughs> Oh, may pangalan pala itong kotse namin, si Zeus daw. Pinangalanan ni Kenneth. Si Zeus. O, diba? Akala ko, yan yung gusto mong pangalan para sa ating anak. So, magiging twin sila. Zeus the car. Z-car. I think I can put my camera here. Sa non-slip mat. No?
Taga.
I-try natin. Kay sa kang mama, katong Rio, diri man ako ibutang. Di man mahu.
Okay. Ay, pencil eh.
Matuya-tuya lang siya.
Ayan lang, kuha lang. Tago mo ba lagi? Tagak lagi na. Maybe lang.
Kain muna kami. Dito kami sa K F C.
Duplex ba?
Gamay na siya sakit.
Ano ang duplex ah? Ano na?
Ayan.
Ah, ito nang
Dito kami sa Ace Hardware. Maghanap ng mga stuff for my vanity table. Maghanap kami ngayon ng knob para sa mga drawer. Kaya lang merong mga copyright music dito. Parang gusto ko to. Ang cute. No? Or this one. Ayan, tapos na ako mag-grocery. Ito yung mga pinamili ko. Konti lang. Linya na tayo sa grocery. Gamit ko na ako yung phone. Para hindi obvious na nagba-vlog ako. Ayan, dito tayo spaghetti. Dito try ko tong Biscoff. Kasi masarap daw yan. O, yan lang. Dito na kami sa bahay. Um, hey, bastos.
Hi guys!
Kita yung body.
My sexy body.
Kita yung malubot.
No.
Ganyan lang. Diyan lang. Hanggang dyan lang si Kenneth. Kita ang kanyang body. <laughs> Anyway, andito namin sa bahay. Um, tapos na kami mag-grocery. Andun pa siya. Kasi kakarating lang talaga namin. Tinry ko yung Maybelline na strobing stick. Pero wala akong nakitang masyadong magandang difference. Pero tinry ko talaga siya dito sa aking face. <sighs> Yeah. So, wala akong binili sa Maybelline. Meron akong nakita na fresh matte na B B cream. Okay yung kaniyang consistency. Super watery. Pero, I don't know. Ang dami ko pang <laughs> foundation. Hindi ko pa nagagamit. So, baka hindi muna ako bumili. And then, um, what else? Yung pinakita ko kanina sa grocery, yung Biscoff. Bibili sana ako nun. Pero nakita ko, naunahan na ako ng daga. Ew, yuck. May daga pala sa S M. Ito kung paliton nga kuan ba? Nakapalit ako biskuit ba?
Mm.
Yeah. Na pinaakan sa kuan. Ilaga. Anyway, sa next na lang na grocery. Ito na ang effect ng aking skin. Hindi ako nag-powder. So, ganyan siya. Super shiny. And nag-blot na ako niyan kanina no nagbayad ako sa ano, sa grocery. Super shiny. Excited na ako sa meet and greet ni Chinky. A-attend ako this Saturday. <laughs> Sa Lahug lang. Ayan. Dalawang flavor lang yung binili namin sa no, Munchkin. Ayan. Alam ko kung nakita niyo. Bavarian tsaka Choco Butternut. Ito yung akin. Bavarian. Yung Choco Butternut kay Kenneth. Mm. Yummy. So good. Sarap. Wow! Hayag na kayo. And there was light. Oh, ang ganda na ng lighting. Kasi pina-under niya yung, ano, yung lights.
Hi!
H D na. <laughs> Ang lubot ba ni Kenneth? Ako na i-zoom.
Vivo.
Ako na i-zoom. <laughs>
Almost
Basta. Mao na. Mao na dapat atong paliton, uy.
So, that's it.
Para nimo. Boxer. Bumili kami nung ano, yung pangpatay sa, ay di, pampa, ah, well, sige, Tagalog. Pampaalis ng daga. Ito siya. Pest Shield Pro.
Tignan natin kung effective ba. Para sa daga, para sa cockroach, para sa anay, para sa, ha?
Dito. Dito si Ma'am Ada. Ma'am Ada.
Hi, Ma'am Ada!
Ma'am Naomi.
Ma'am Noemi.
I'm names.
Mashy ba ako? one four nine nine lang siya. one four nine nine. Naka-sale daw to from two thousand plus. Pwede sa cockroach, sa mga anay, sa ants, sa daga, sa, unsa pa to yung gingon? Mga Bisaya, man gud na mga insect. Hindi ko masyado naintindihan yung iba. Anyway, yung curls ko, ganito na itsura niya. Mas maganda na siya ngayon kasi mas nag-loosen na siya. Diba? Nindot akong curls, dali.
Mm.
Tush. Nindot.
Thank you.
Amot. April. So, dapat April. May, June, July. Dapat last week of July, manotice na natin na wala nang mga ants dito. Kasi ang bilis-bilis na ng mga ants dito. Like, i-leave mo lang yung food ng one minute, meron ng ants. Nakakaloka. Ay. one four nine nine. Non-toxic, no chemicals, no poison. Nag-ano daw siya? Nag... Basta, naglalabas siya ng vibration ba? Na ayaw ng mga daga or whatever. Kabili na kami ng mga lights para sa aking vanity. Kasi nagawa na daw ang kanyang structure. Di ba? Ang bilis-bilis lang. Ang bilis-bilis lang. <laughs> So, ito. Meron tayong wire para sa mga lights. Tapos, ganitong lights yung binili namin, yung tig one watt lang. hundred ten pesos, tapos buy one take one na. Ito, daylight. Tapos yung yellow na light, dalawa na lang natira dun. So, dalawa lang nabili namin. Tignan namin sa ibang Ace Hardware. Bumili din kami ng mga ganito, mga socket, tapos ganito, yung pang-plug. Tsaka ganito, yung pang-handle ng ano, drawer. Ito yung napili ko. Very simple, di ba? Para all white lang siya. Uy! <laughs> Ayan. Very simple lang. Mura lang siya. thirty-four seventy-five. Excited na kami sa aking makeup table.
Na full paid na daw niya.
Designer, designer, papang.
Yung tatay niya yung nag-design ng aking makeup table. <laughs> Meron akong ipapakita sa inyo na picture. Picture ko nung college ko. Ito yung face na kinainlaban ni Kenneth. <laughs> Ayan ako. Ang ganda-ganda ko. Ang ganda ko dyan, no? Walang bahid ng makeup at all. Tapos rebonded pang aking hair. Gusto ko ganito yung haircut ko ngayon. Kaya lang, hindi bagay sa akin. Kasi malaki ang aking face. But empty na, guys. So, I will say goodbye na.
Bye guys.
Bye! Bye! <laughs> Salamat sa panonood. Uy, you answer below if you want longer vlogs or shorter vlogs. Because I've been receiving comments. Haba-haba daw ang aking mga video. <laughs>
Lakas sa internet.
Malakas kasi aming internet. Ang bilis-bilis lang matapos ma-upload. Kaya, I'm so free to <laughs> talk all I want. Magsha-shoutout pala ako. Hi to Gina Pretty from Iligan City. Tsaka hi to Christine Chan. Hi, Christine! Tapos thank you sa lahat ng mga nag-ano sa amin, nag-greet sa amin sa aming anniversary. Thank you. Yung anniversary namin, anniversary yon ng aming pag-iibigan. <laughs> Pagka, ano, magka-jowa. Hindi yung aming wedding anniversary, di ba? Celebrate pa rin yun. Kasi bakit naman ibabaliwala yun, di ba? Anyway, that's it. Thank you for watching. Bye!